Isipin mo na habang ikaw ay nasa loob ng iyong tahanan, may mga espiritual na nilalang na naroroon sa paligid mo. Ang mga maliliit na palatandaan sa paligid tulad ng biglang paglamig ng hangin, kakaibang katahimikan o isang kapayapaan na tila hindi maipaliwanag, ay maaring mga pagpapahayag ng isang bagay na higit pa sa ating naiisip, mga anghel. Oo, maaring may mga anghel sa iyong tahanan at hindi sila dumarating ng walang dahilan. Madalas silang ipinapadala upang protektahan tayo, magdala ng mensahe o simpleng palibutan tayo ng presensya ng Diyos. Ang Biblia ay puno ng mga kwento tungkol sa mga mensaherong celestial na ito at minsan sila ay mas malapit sa atin kaysa sa ating inaakala. Paano kung sabihin ko sa iyo na may mga paraan upang maramdaman ang kanilang presensya? Mga palatandaang nagpapakita na maaaring ikaw ay napapalibutan ng proteksyon ng Diyos sa sandaling ito? Ngayon, ating susuriin kung paano nagmamanifesto ang presensyang ito at ano ang kahulugan nito para sa iyong buhay. Ang unang palatandaan na maaaring magpahiwatig ng presensya ng mga anghel ay ang kakaibang pakiramdam ng panginginig o isang bahagyang paghawak. Hindi ito basta malamig na simoy ng hangin, kundi isang malalim na pakiramdam na nagpaparamdam sa iyo na may kasamang presensya tulad ng may isang naririyan upang magdala ng kapayapaan o magbigay ng mensahe. Minsan ang presensyang ito ay nararamdaman sa mga sandali ng takot, pagdududa o habang nananalangin ka na nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Sa Mateo Kabanata dalawampu't walo, bersikulo lima, mababasa natin kung paano lumitaw ang isang anghel sa mga kababaihan sa libingan ni Jesus at pinaalalahanan sila, "Huwag kayong matakot, sapagkat alam ko na hinahanap ninyo si Jesus na ipinako sa krus." Tulad ng mga kababaihan, lahat tayo ay nangangailangan ng paalalang iyon, ng kaginhawahan na tanging presensyang angheliko ang makapagbibigay, ang panginginig na may kasamang hindi maipaliwanag na kapayapaan, na parang isang tahimik na yakap ay maaaring paraan ng mga anghel upang pahupain ka, ipaalala na kahit sa mga oras ng kawalang katiyakan, sila ay naroon, handang protektahan at gabayan tayo. Ngayon, para sa isa sa mga pinakakakaibang karanasan, minsan sa kalagitnaan ng abalang araw, biglang lumilitaw ang isang banayad na halimuyak, maaaring ito'y amoy bulaklak, insenso o isang bahagyang matamis na aroma nang walang anumang natural na pinagmumulan malapit.
At ang mas nakapagtataka, walang makikitang pinagmulan na maipapaliwanag ang amoy, walang pabango o kandila sa paligid. Ang ganitong uri ng karanasan, kahit gaano man kasimpleng tunog, ay isa sa mga palatandaan ng isang espiritual na presensya, isang banayad na pagdampi ng mga anghel sa ating paligid. Ang mga ganitong karanasan ay maaaring ituring bilang munting pagpapahayag ng banayad na paghipo ng Diyos na nagpapaalala sa atin na ang mundo ng espiritu ay mas malapit kaysa ating inaakala. Sa ikalawang Korinto Kabanata dos, bersikulo labing lima, tinutukoy tayo ni Pablo bilang mabuting halimuyak ni Kristo at napakalalim ng imahe na ito dahil ipinapahiwatig nito na ang presensya ng Diyos at ng kanyang mga mensahero ay may dalang halimuyak espiritual na nagbibigay ng kapayapaan at kabanalan sa paligid. Para sa marami, ang mga halimuyak na ito ay maaaring magdala ng banal na kaaliwan o di maipaliwanag na kaginhawaan, isang paraan ng mga anghel upang palibutan tayo sa isang kakaibang kapaligiran. Ngunit upang maging tapat, may ilang pisikal na pagpapakita na kakaunti lamang ang makapagpapaliwanag. May mga sandali kung saan ang kapaligiran sa paligid natin ay tila nabubuhay na nagdadala ng mga sensasyong bihirang mapansin ng iba, ngunit nagtataglay ng kakaibang misteryo at lalim. Tulad ng biglaang pagbabago sa temperatura, isang init na bumabalot sa atin ng di inaasahan, nagbibigay ng pakiramdam ng kaligtasan, isang komportableng yakap na tila higit pa sa pisikal. Maraming nakaranas nito ang naglalarawan na ito'y tila lagpas sa pisikal na mundo, na para bang ang mismong hangin ay nahipo ng isang di nakikitang presensya na may layuning magdala ng kapanatagan. Minsan, nagpapakita ito bilang banayad na simoy ng hangin na dumarating ng walang dahilan, may dalang kakaibang paghipo na nagdadala ng mensahe ng pag-aalaga. Tulad ng banayad na tunog na biglang lumilitaw, isang mahinahong melodiya na tumutunog mula sa malayo, halos parang isang bulong ng kapayapaan. Para sa mga nakaranas nito, ito ay higit pa sa pisikal na nararamdaman, para bang ang kapaligiran ay napupuno ng isang mahinhin at misteryosong presensya. Sa ilang pagkakataon, ito ay mga nota ng musika na biglang lumilitaw, nagdadala ng hindi inaasahang katahimikan na nagpapakalma sa puso.
Ang mga etereal na melodiya na ito para sa mga nakakarinig ay may dalang damdamin ng malalim na pag-aaruga, parang isang makalangit na paalala na hindi tayo nag-iisa. Isa pang karaniwang tanda at kasing misteryoso ay ang maliliit na liwanag na dumadaan sa paligid. Ito'y mga kumikislap na punto, liwanag, o mga kumikislap na tila mga maliit na butil ng liwanag. Ang mga liwanag na ito ay karaniwang lumilitaw sa mga sandali ng pagninilay, panalangin, o kapag bukas ang ating isipan at puso sa espiritual. Hindi ito maipapaliwanag ng mga refleksyon o artipisyal na ilaw. Dumarating ito sa mga oras na hindi natin inaasahan at nagdudulot ng pakiramdam ng isang mas malaking presensya, isang kalmadong presensya na pumapalibot sa atin. Para sa marami, ang mga kumikislap na ito ay hindi lamang mga pagkakataon, kundi mga piraso ng isang presensya na naririto upang tayo ay bantayan. Narito rin ang isang mas konkretong tanda na maaaring lumitaw ng biglaan, ang pagkakita ng puting balahibo. Maraming tao ang nagkukwento ng pagkatagpo ng mga balahibo sa hindi inaasahang mga lugar, maging sa upuan ng kotse, sa sahig ng sala o sa tabi ng kama. Ang puting balahibo para sa marami ay isang simbolo ng kapayapaan, isang paalala na sa mga sandali kung saan madalas nating nararamdaman ang pag-iisa, hindi talaga tayo nag-iisa. Hindi lamang ito isang balahibo, ito'y isang makasagisag na piraso ng pag-aalaga, isang munting tanda na nagpapahiwatig ng presensya ng anghel, na parang may bahagi ng presensyang ito ang nagpapakita upang bigyan tayo ng kapanatagan at lakas. Gayunpaman, dapat mo ring maunawaan na ang presensya ng mga anghel sa ating buhay ay hindi palaging nauugnay sa nakikita o nararamdaman natin sa pisikal na mundo. Madalas, ang kanilang mga mensahe ay naipadadala sa mas banayad na paraan, sa mga sandaling bukas na bukas ang ating puso at isipan, tulad ng kapag tayo ay nananaginip. Sa estado ng kapahingahan at kahinaan na ito, si Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga anghel ay kadalasang naglalagay ng makapangyarihang mga mensahe at malinaw na gabay. Ang mga pangitain at inspiradong mga panaginip ay mga halimbawa ng ganitong pakikipag-ugnayan at mula pa noong unang panahon ay naging bahagi na ng buhay ng mga lingkod ng Diyos. Sa Job, Kabanata tatlumpu't tatlo, bersikulo labinlima nasusulat, sa panaginip o sa pangitain ng gabi, kapag malalim na ang tulog ng mga tao, sa kanilang pagkakahiga, nagsasalita si Diyos sa kanilang pandinig. Isipin ang paggising mula sa isang panaginip kung saan nararamdaman mo ang hindi maipaliwanag na kapayapaan o tumanggap ng isang malinaw at tuwirang mensahe tungkol sa isang bagay na matagal mo nang ipinapanalangin sa Diyos. Hindi lamang ito karaniwang panaginip. Ito'y mga panaginip na nagiiwan ng bakas ng isang kakaibang pakiramdam, isang bagay na patuloy na umaantig sa atin kahit matapos tayong magising. Ang ilan sa mga panaginip na ito ay tila napakatotoo na maaari silang mapagkamalang totoong pangyayari, at kahit na ito ay parang nakakagulat, marami ang naniniwala na naroroon ang mga anghel sa mga sandaling iyon, nagdadala ng mga mensaheng mula sa Diyos. Makikita natin ito ng malinaw sa Biblia, sa kwento ni Jose, ang ama sa lupa ni Jesus, na sa iba't ibang pagkakataon ay tumanggap ng mga tiyak na tagubilin sa mga panaginip upang protektahan si Maria at si Jesus mismo. Ang mga ganitong panaginip ay madalas na mga mensahe ng pag-aalaga at proteksyon, ginagabayan ang ating mga hakbang at tinutulungan tayong maunawaan kung ano ang inaasahan sa atin ng Diyos. Hindi kailangang maging isang makapangyarihang revelasyon upang malaman na may mahalagang mensahe ang naipahatid. Minsan ito ay isang pakiramdam ng konsolasyon na parang may nagsasabi sa atin na magiging maayos ang lahat, na nasa tamang landas tayo, o isang hikayat upang hindi sumuko. May mga taong sa mga sandali ng kalungkutan nagkakaroon ng panaginip na nagbibigay sa kanila ng kapanatagan kung saan nararamdaman nilang yakap at protektado sila, at paggising nila may dala silang kapayapaang mahirap ipaliwanag. Sa mga ganitong pagkakataon, maaaring ang mga anghel ang kumikilos bilang mga tagapaghatid ng kapayapaan ng Diyos, ipinaaalala sa atin na tayo ay inaalagaan at siya ay laging nakabantay sa bawat detalye ng ating buhay. Ang Biblia ay naglalaman ng mga kwento na nagpapakita ng proteksyon ng mga anghel sa makapangyarihang paraan. Sa mga Gawa, Kabanata labindalawa, mga bersikulo anim hanggang sampu, matatagpuan natin ang kwento ni Pedro na noong siya ay nakakulong at binabantayan ng mga sundalo ay nakaranas ng himalang pagliligtas. Bigla, lumitaw ang isang anghel ng Panginoon at ang isang liwanag ay nagningning sa selda. Hinipo niya ang tagiliran ni Pedro at ginising siya. "Madali, tumayo ka," sabi ng anghel, at nahulog ang mga kadena mula sa mga kamay ni Pedro.
Pinatnubayan ng anghel, si Pedro ay nakalabas ng piitan ng walang nakapansin at saka lamang niya napagtanto na iyon ay totoo at hindi panaginip. Ang ganitong uri ng interbensyon ay hindi limitado sa mga kwentong biblikal at patuloy na nangyayari sa buhay ng maraming tao hanggang ngayon. Isipin mo ang isang tao na papatawid na sa kalsada nang hindi tumitingin at biglang naramdaman ang pangangailangang huminto isang segundo bago dumaan ang isang sasakyan na mabilis ang takbo. O isang taong sa pagpapasya na dumaan sa isang hindi pangkaraniwang ruta ay nakaiwas sa isang malaking aksidente. Makakatiyak tayo na sa mga ganitong pagkakataon, pinaaaalala sa atin ng proteksyong ito na bukod sa pisikal, ito rin ay kumikilos sa ating intuisyon na parang may isang hindi nakikitang presensya na gumagabay at nagdidirekta sa atin. Kahit hindi natin nakikita ang mga anghel, malinaw ang kanilang epekto sa ating buhay. Kapag nagmumuni-muni tayo tungkol sa mga sitwasyon ng pagliligtas na ito, napagtatanto natin na ang presensya ng mga anghel ay hindi malayo, kundi nasa ating tabi, nagbabantay sa atin. Ang anghel ng Diyos ay isang matatag na kaalyado, laging handang kumilos upang tayo ay pangalagaan sa lahat ng pagkakataon, lalo na sa mga oras ng panganib at kawalan ng katiyakan. Ang mga pangyayaring ito ay tila mga paalala ng proteksyon at pag-ibig ng Diyos para sa atin na para bang sinasabi niya, nandito ako, laging nagmamalasakit sa iyo kahit hindi mo ako nakikita. May mga sandali sa ating buhay na tila dumarating ang tulong ng napakabilis, napakatumpak at kaagad na mahirap isipin na ito ay isang simpleng pagkakataon lamang. Sa isang matinding pangangailangan kung saan ang lahat ay mukhang wala ng pag-asa, biglang nagbabago ang sitwasyon. Para bang may isang di nakikitang puwersa na nagpapagalaw sa mga pangyayari upang maibigay ang kailangan, magbukas ng pintuan o ilayo tayo sa panganib. Ang ganitong karanasan ng agarang proteksyon at direktang interbensyon ay itinuturing ng marami bilang kilos ng mga anghel. Maaaring magpakita sila sa pamamagitan ng biglang ideya upang lutasin ang isang problema, isang presensya na naroroon upang tumulong kapag walang iba pang nariyan, o maging isang hindi kilalang tao na dumating upang tumulong at pagkatapos ay nawala na lamang na para bang hindi kailanman nandoon. Ang ganitong uri ng tulong na napakadirekta at tumpak ay dumarating sa mga oras na hindi natin inaasahan, ngunit eksakto sa sandaling higit na kailangan natin ito.
Halimbawa, sa isang sitwasyong pinansyal na mahirap kung saan lahat ng pintuan ay mukhang sarado, biglang nagkakaroon ng trabaho, may tumutulong na hindi inaasahan o isang utang ang nababayaran ng hindi natin inaasahan. Ang mga pangyayaring ito ay tinatawag na pagkakasabay. Mga pagkakahanay ng mga pangyayari na para sa marami ay isang maingat na paraan ng mga anghel upang gabayan ang ating mga hakbang. Ipinapaalala sa atin ng Biblia ang pangangalagang ito sa Salmo siyamnapu't isa, bersikulo labing isa, sapagkat ipagbibilin niya ang kanyang mga anghel na ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Ang bersikulong ito ay nagsasabi na kahit hindi natin nakikita ang mga anghel, kumikilos ang Diyos sa pamamagitan nila. Inilalagay sa ating harapan ang mga kasagutan, mga gabay, at maging ang mga taong kailangan nating makatagpo. Ang mga pagkakasabay na ito ay hindi nagpapakita upang alisin ang ating kalayaan sa pagpapasya, ngunit upang magbigay sa atin ng direksyon na para bang mga maliliit na bulong ng presensya ng Diyos at ng kanyang mga mensahero. Ang kanilang misyon ay kumilos ng may kahinahunan, ginagabayan tayo sa mga sitwasyon na madalas nating nauunawaan lamang kalaunan. Bukod sa pagtugon sa mga agarang pangangailangan, may mga sandali din kung saan nararamdaman natin ang isang malinaw na gabay, isang uri ng tawag na nagpapahiwatig ng isang partikular na aksyon o landas na dapat tahakin. Sa mga mahihirap na desisyon, isang pagpili na maaaring magbago ng ating buhay o isang udyok upang sundan ang isang bagong direksyon, nararamdaman natin ang isang hindi maipaliwanag na katiyakan na tayo ay ginagabayan. Ang gabay na espiritual na ito ay maaaring magpakita sa anyo ng panloob na kapayapaan, malalim na paniniwala o isang tinig na tila bumubulong ng kailangan nating gawin. Para bang ang banal na espiritu o mga anghel sa ating paligid ay nagtuturo sa atin sa tamang landas. Tinutulungan tayong iwasan ang mga bagay na maaring makasama sa atin at inilalapit tayo sa mga pagpapala. Ang ganitong pakiramdam ng tawag ay hindi lamang nagpapakalma, ngunit nagbibigay din ng pagbabago. Isang halimbawa nito ay ang makaramdam ng malakas na udyok na ipagdasal ang isang tao kahit na hindi malinaw kung bakit. Maaaring malayo ang taong ito o baka hindi mo alam ang kanyang pinagdadaanan, ngunit ang pangangailangan na ipanalangin siya ay napakalakas.
Pagkatapos, sa pagkontak sa kanya, nalaman mong siya pala ay may pinagdadaanan sa eksaktong sandaling iyon. Para sa mga naniniwala sa presensya ng Diyos at sa ministeryo ng mga anghel, ang ganitong mga patnubay ay mga paalala na konektado ang ating mga buhay at na tayo ay ginagabayan upang alagaan at protektahan ang isa't isa. Ang katiyakan na ikaw ay nasa tamang landas, ang suporta sa mga oras ng kadiliman at ang lakas na harapin ang mga pagsubok ay mga patunay ng isang mas mataas na presensya na palaging kumikilos para sa ating kapakanan. Ang mga palatandaang ito na kadalasang banayad ay nagpapakita sa atin na may isang espiritual na realidad na lumalampas sa nakikita ng mata, isang di nakikitang lakas na sumusuporta at nagtutulak sa atin pasulong kahit na ang mga sitwasyon ay tila hindi pabor sa atin. Bawat hindi inaasahang tulong, bawat proteksyon sa mga kritikal na sandali ay mga paalala na hindi tayo nag-iisa. Tayo ay iniingatan ng isang espiritual na suporta, ginagabayan at pinalalakas ng isa na nakakaalam ng ating buong pagkatao. Naway matutunan natin na kilalanin ang mga palatandaang ito, magtiwala sa proteksyon ng Diyos at pahalagahan ang bawat interbensyon bilang patunay ng kanyang pagmamahal at pag-aalaga sa ating paglalakbay. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, inaanyayahan kita na magpatuloy sa paglalakbay sa ating mga nilalaman. I-click lamang ang video na lumalabas sa iyong screen para matutunan pa ang karunungan ng Biblia at ang layunin ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Pagpalain ka ng Diyos at magkita-kita tayo sa susunod na video. Malugod na pagbati.